We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it! Yoo-hoo!
Magandang gabi sa iyo, Ate Maru. Kamusta ka po?
Ay, by the grace of God, napaka busy at in good health. Salamat sa Panginoon.
Amen.
Salamat sa Panginoon.
Nasa Oktubre na tayo, Ate Maru. Ang bilis tumakbo ng panahon.
I know, tingnan mo nga naman, October na. Oh, 2 buwan na lang. <laughs> Ber na siya at the end of the year, ano.
<laughs>
Pero pasalamat tayo sa Panginoon, nandito pa rin tayo. Magwa 1 year na ba tayo, Kuya Dave? I think, yeah.
At least ang We Can Do It ay ilang taon na, pero I've been joining you for 1 year na.
Oo, pero tayong dalawa is
Yeah, alam ko, Oktubre eh.
1 year. Ay, oo.
Noong isang taon nung ako'y sumama sa We Can Do It, nung ako'y inanyayahan mo at ako naman pinagtsatsagaan ng mga listeners natin.
Yes. <laughs> But I'm glad you were just available like that. So, yan talaga, napakaganda.
Amen.
And I'm so blessed to have you sa program. At ngayon naman ay malapit na ang magtapos ang taong ito, pero nagpapasalamat tayo sa Panginoon. God is so good.
Amen.
At alam mo, Pastor Dave, itong ating special guest is, nakilala ko lang din siya dito sa ating program. Ano, he used to comment and then I think she sings also kasi sabi niya, "Ate Maru, yung mga kanta mo, talagang gustong-gusto ko."
Wow.
But anyway, our special guest for today is 59 years old lady born in Manila. Tapos undergraduate siya ng BS Psychology, a mother of two sons and one daughter.
Wow. Wow.
So married to half Chinese and half Cebuano. Ah, Cebuano.
Mm.
Good. <laughs> At saka siya din po ay Sunday school teacher for 12 years. Choir member of Clark Field Baptist Church under Pastor Chris Kalalang.
Wow.
We welcome you to the program, Sister Lily Yap.
Lily, yeah.
Yes po.
Yes.
Praise the Lord.
<chuckles> Yes po.
Maayop na gabi, magandang gabi po sa inyo. Biyasa pa Kapampangan.
Yes po, ditak mo po. <chuckles>
<laughs> <laughs>
Yes po.
Nako, yan ang hindi ko alam.
Binabati natin yung ating mga tagapakinig sa bahagi ng Pampanga at sino man marunong magsalita ng Kapampangan. Mga kabalen, maayap na bengi po sa inyo.
<chuckles> Yes po.
Kabalin po natin ang ating guest.
<laughs> Yes.
Oo.
Praise God.
Welcome to our We Can Do It, Ate Lily. Ang We Can Do It po, weekly program na kung saan nagtatampok tayo ng mga kasaysayan at karanasan ng mga kapatid natin na napapakinabangan ng ating pinig.
Yes. Mm-hmm. Mm-mm.
Yes po. Praise God.
At si Sister Lily ay nakilala ko lang through the Facebook and nasusundan ko rin ang kanyang buhay, ano, well, partly of that. But Sister Lily, sa ating programa ngayon, gusto namin malaman kung paano mo nakilala ang Panginoon. What your life before Christ, and then paano niyo nakilala ang ating Panginoon, and then what are some of the changes nung nakilala mo na nagbago ba? Ano ba ang mga pananaw mo sa buhay? So can you just share it with us?
Yes po. Marami pong salamat. It's an honor po na ma-invite po sa programa ninyo.
Amen.
And as a little backgrounder po, I am the youngest, pinakabunso po sa 7 magkakapatid.
Mm.
6 na babae at isang kuya po. Yan po. Ang nanay ko po ay isang dressmaker or mananahi at ang tatay ko po ay isang seaman. Ngunit hindi po namin siya nakasama ng matagal.
Mm-hmm.
Mas madalas po wala po siya sa Pilipinas dahil nga po isang seaman. So masasabi ko rin po na hindi niya na-provide yung mga needs namin dahil sa now you see him, now you don't. <laughs> So, <laughs> opo,
<laughs>
<laughs>
hindi ko po maaalala yung mga times na parang nagstay siya ng matagal. So parang once or twice ko lang siya nakasama. So, dalawa po sa ate ko ay napadpad sa Pampanga. Kaya po nandito po kami ngayon. Ngunit ako po ay naiwan. Sinama niya po yung ibang kapatid ko, yung ibang ate ko. So ako po yung naiwang mag-isa sa Novaliches.
Mm-hmm.
Sa Novaliches po kami. So dahil po sa, at ang kasama ko po doon yung kuya ko, nag-iisa kong kuya na masyadong busy. Yung kanyang buhay noon eh parang sa panliligaw. <chuckles> Opo.
<laughs>
Yung nililigawan niya po ay taga Quiapo, Manila.
<laughs>
So Most of the time, nasa bahay lang po ako.
Mm-hmm.
Yan po. So sa kahirapan po ng buhay, ang mother ko po ay isinali ako sa isang foundation wherein yung mga indigent family nga po ay natutulungan sa mga pag-aaral ng mga bata.
Mm.
Ang pangalan po nun ay Children Christian Fund Foundation.
Mm-mm.
So, nung sinali niya po ako doon, ay meron pong isang children worship or parang Sunday school. Doon po ako nakarinig ng tungkol sa ating Panginoon.
Mm-mm.
So, nagkaroon po doon ng, tinuruan kami ng awit sa Sunday school and mga Bible stories and memory verse. At yun nga po, nagpatanggap po sila ng ang ating Panginoong Jesus. Kung naintindihan po namin yung concept ng tunay na Diyos, yung pagtanggap sa Kanya. So kahit na po siguro mga 8 years old or 9 years old po ako, ay naintindihan ko po yun.
Mm-hmm.
At dahil nga po sa parang sabik po ako sa ama or sa pagmamahal ng isang ama, naramdaman ko po na ang ating pong ama ay napakabuti po pala.
Amen.
At doon ko po talaga naramdaman na mahal niya po tayo. Kasi po, as a child, pinamulat po sa akin bilang pangpitong anak na ang tawag po nila sa akin ay latak.
Mm.
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs> Opo, parang ang tawag po doon, remnant po ba o residue na lang po.
Mm-hmm, mm-mm.
At opo, kumbaga unplanned pregnancy na po ako dahil yung father ko lagi naman pong wala.
Mm.
Tapos bigla na lang po akong yun, sumulpot.
<laughs>
Opo. So sa mga kapitbahay, mga kamag-anak, parang nabubuli po ako na, naku, ayan si Latak, ganyan. At medyo maliit pa po. Parang name calling na ayan na si Bansot, <laughs> parang ganun po.
<laughs>
Dahil di naman po ako nung bata pa po ako, parang ang liit-liit ko po talaga. So doon ko po, parang yung self-confidence ko po, nagkaroon po ako ng low self-esteem at parang wala po akong tiwala sa sarili ko dahil sa sinasabi nilang latak nga po ako. And doon ko po doon sa fellowship na yon, sa children worship na yon, doon ko po naramdaman na hindi po pala ako latak or hindi po ako unplanned, kung hindi, ako po pala ay may halaga sa paningin ng Diyos.
Amen.
Kaya po parang feeling ko noon dahil lagi ako nag-iisa sa bahay at parang wala lang po, wala akong kausap.
Amen.
Feeling ko po talaga parang ano po kaya yung purpose ko, bakit na nabuhay po ako.
Yeah. Mm-hmm.
So doon po sa fellowship na yon ng mga bata, Sinabi po ng pastor doon na bawat isa po sa atin ay mahalaga nga po sa paningin ng Diyos at meron po siyang plano para po sa ating lahat, a wonderful plan para po sa ating lahat.
Mhm.
So yun nga po, tumanggap po ako ng acceptance prayer and yung sinner's prayer. Humingi pa ako ng tawad kung sa palagay ko ay wala po akong halaga sa sarili ko.
Hmm.
So tinanggap ko po si Jesus at a very young age at naramdaman ko po yun na talagang nasa puso ko po siya. So, pero po yung mother ko, wala po siyang kamalay-malay na yung pong sinalihan na yon ay magpapabago po. I mean, nagkaroon po ako ng confidence at sa akin pong palagay, eh, hindi na rin po ako yung iyakin. Lagi po <laughs> kasi akong umiiyak nung bata.
<laughs> Mhm.
Opo, pag naiiwan po ako sa bahay, ganyan. Sabihin, umiyak ka na naman, namamaga na <laughs> naman yung mata mo. So, nagkaroon po ako ng joy sa pagkakataon pong yon. And yung mga kanta na natutunan ko, I keep singing them, yung mga God Loves Me, mga ganun po.
Mhm, mm, mm.
And sa pag-alis po ng mother ko, lagi po kasi siyang parang nag-i-stay in sa mga kung saan siya nananahi. Kasi mga uniform po siguro ng mga magkakapatid. Parang 1 week, ganyan, 2 weeks wala po siya sa bahay.
Oh, hmm.
Opo, and ako lang po mag-isa, andun po minsan yung kuya ko. Mag-iiwan lang po siya doon ng siguro yung mga bread or cookies para pambaon ko or yung makakain ko. Pero opo, konti lang po yun.
Mhm.
And then for a week siguro may baon ako. Pero the next week, parang pumapasok po ako sa school na walang almusal. And opo, minsan walang baon.
Oh.
And buti na lang po, yun po yung time na meron pong libreng Nutribun na pinamimigay.
Mhm. <laughs> Tama.
Opo, sa mga public school. Nakain po ako no, na iuuwi ko pa po sa bahay dahil napakalaki niya pong tinapay. Yun pong during Marcos ano, na pinamimigay nga po.
Hmm, mm.
And yun po, uwi po ako sa bahay na wala pa rin pong tanghalian. So yung pong mga pinsan ko, nakikita nila na nag-iisa lang po ako, halika dito ka naman ng halian. So parang gano'n na lang po yung routine.
Mhm.
Eh, in return naman po, inaalagaan ko rin po yung mga anak nila, no? Bali pamangkin ko po sa pinsan. Inaalagaan ko po yung mga anak nila and masaya na rin po ako dahil mahilig nga rin po ako sa bata at wala naman din po akong kapatid dahil ako nga po yung bunso.
Mhm.
So, ganun po yung naging buhay ko sa Novaliches.
Oh.
Opo, Novaliches Elementary School, natapos po sa awa ng Diyos yung grade 6 ko. Nakagraduate po ako doon. Pero po, Sa naalala ko po, wala pong 1 year na naka-member po ako dun sa foundation dahil po meron pong nag-report sa office na hindi naman daw po kami indigent at yung father ko daw po ay isang seaman.
Mhm, mm.
So, tapos yung mga kamag-anak namin po doon medyo may kaya po. Kasi parang compound po yun na yung mga kamag-anak namin may kaya sa buhay at parang kami lang po yata yung dahil na-abandon nga po na hirap din po sa buhay. So, naalis po ako sa CCF na foundation.
A foundation.
Opo. So, nalungkot po ako kasi parang once a month lang po yung fellowship na yon, yung children fellowship or junior worship po ngayon sa atin. And yun po, parang wala naman po magpa-follow up sa akin kung paano lumago as a Christian dahil sa bata pa po ako. So, yun na nga po, parang nakahang lang po ako sa air na, pero sa puso ko po, nandun po ang Panginoong Jesus na lagi kong kasama sa aking pag-iisa.
Amen. Mm-hmm. Mm-hmm.
Opo, sabi nga.
Sister Lily, oo. Sister Lily, alam ko nakikinig ka sa DZAS. Paano mo na-discover yung ating 702 DZAS at
Opo. Oo po.
kailan ito? Kailan? Mm-hmm.
Nung pagka-graduate ko po ng grade 6, nag-pray po ako sa Lord kasi talagang hindi ko na po kaya yung kalungkutan na nag-iisa doon.
Mm-hmm.
So, nag-pray po ako sa Kanya, umiyak po ako sa Kanya, sabi ko, gusto ko na pong pumunta ng Pampanga para makasama ko po yung ate ko. So, nung pag-pray ko yon, nung pinag-pray po yon, the next day, dumating nga po yung ate ko, kasama niya yung asawa niya.
Mm-hmm.
Sinundo po ako. So, nakarating na po ako ng Angeles City. So, yun po, doon ko nararamdaman, doon ko po na patunayan na nag-a-answer po siya ng prayer and sa pagpadpad ko po sa Angeles, first year high school, ay parang finollow up ako ni Lord. Meron po nag-invite sa akin na kaklase ko sa isang church, Christian church na Calvary Temple sa Angeles po sa downtown.
Mm-hmm.
And doon po sa parang prayer meeting po siya.
Mm-hmm.
At doon po ay sabi niya, gusto mo bang tanggapin si Jesus? So sa isip ko po, alam ko na to sabi ko.
Mm-hmm.
Pero sumabay pa rin po ako sa prayer, parang rededication po yung ang alam ko po na talagang inulit ko po yung prayer.
Okay. Mm-hmm.
And yun nga po, sabi niya, lagi kang mag-join sa amin dahil para lalago tayo bilang Kristiyano. So parang ngayon ko lang din po nare-realize na ang Lord mismo ang nag-follow up para po sa, yes po, para po dun sa natanggap ko siya nung bata pa ako ng mga 3 or 4 years ago.
Mm-hmm.
And so yung pong sister ko, na-convert din po sila to Baptist.
Mm-hmm.
Opo, nagkaroon po ng Bible study sa bahay namin, doon sa bahay nila, doon po ako nakatira nga po. And doon ko po nalaman ng mas marami pang bagay tungkol kay Jesus. And sa morning po, binubuksan niyo po yung radyo kay Pastor Marcelo, yung Hardin ng Panalangin.
Mm-hmm. Oh, Father yan ni Pastor Dave.
Opo. <laughs> Opo, talaga po.
Yeah. <laughs>
Yun po, napakagandang boses po na naririnig ko at nakikisabay po kami sa prayer tuwing umaga. Alas 6 po ng, I think 5:30, napakaaga po.
Mm-hmm. Yes, yes.
Opo. Doon ko po naririnig yung mga songs ninyo. Tapos po, papuri po, paborito ko, alas 6 ng gabi naman.
Mm.
6 o'clock pa po.
Mm.
And doon po nga sa song nyo, yung si Jesus ay Kasama. Dahil lagi nga po ako nag-iisa, gustong-gusto ko po yung kantang yon.
<laughs> Oh, praise God.
Opo, na-bless po ako nung unang narinig ko po siya. Sabi ko, ba't ngayon ko lang narinig tong mga kantang to, napakaganda po. Yung mga kanta ni Miss Terry Javier, yung Jesus, ganyan.
Mm. Mm-hmm. Yes.
So, sinasabayan ko po sila hanggang natututunan ko na po talaga yung maraming papuri song.
Mm-hmm.
Yun po.
Mm-hmm. Yes. Very good.
At iba pa po.
At marami pa.
Yes po.
So, listener pala kayo ni Kuya Esong.
Mm-hmm.
Ang tawag po namin doon ay Kuya Esong or Ka-Esong.
Kuya Esong po.
Yeah, oo.
Opo.
At yan po ay daddy ni Kuya Dave natin. Mm-mm.
Opo, pati po si Brother Junji.
Ate Celia. Oh, Junji, yan.
Junji Marcelo.
Yan ang youngest po nila.
Opo.
And then si Ate Celia Marcelo, kung nadidinig mo yung Celia Marcelo, yan ang composer ng the famous Diyos ng Himala.
Opo, napakaganda nga pong kanta noon.
Mm-mm. Oh, yun ay na-compose ni Ate Celia Marcelo sa pamamagitan naman ng experience na miracle na ibinigay ng Panginoon sa buhay ni Kuya Dave Marcelo. Napakaganda.
Opo, opo, napakaganda nga po.
Mm-mm. Yeah, so.
So, Yun po.
Thank you. Yes. Oo. The Lord has been guiding you one step at a time, ano. In spite na kayo po ay nalulungkot at nag-iisa palagi na parang iniwanan kayo, pero ang ating Panginoon, hindi niya kayo iniwan.
Yes po, yes po. Totoo po yun.
Yeah, oo, nag-provide siya ng mga tao na ma-meet mo at even up to now, the Lord is leading you into a life that is a meaningful life, and the real meaning of life is life in Jesus. Yun po, at napakaganda ng iyong patotoo.
Yes po.
At saka, alam ko meron pang mga milagro din na nangyari sa buhay mo, Sister Lily. But then, medyo mauubos na yung oras natin, ano? So, pababalikin ka namin next week, pwede ba?
Opo, sure po, para po sa Panginoon.
<laughs> Yeah, oo.
<laughs>
Yeah, that's right. Ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan ito sa FEBC RadyoTV at napapanood sa Facebook Live at sa YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. At ganun din, mapapakinggan tayo sa Koronadal South Cotabato. Ito ay tuwing Miyerkules ng hapon alas 5:30 at dyan po sa DXKI 1062. Yan po ang mga radio station na mapapakinggan natin. And ipagsabi natin ito, no?
Opo.
Napakaganda ng ating programa because we feature mga buhay na naging successful, naging victorious because of the Lord Jesus Christ. At sabi nga namin ni Kuya Dave, kwento na may kwenta. Kasi maraming kwento na walang kwenta. <laughs> Oo. Kuya Dave.
Napakabuti ng Panginoon sapagkat nakita natin mga tagapakinig, mga manonood sa buhay ng ating kapatid na Lily Timbol Yap, na walang nagkakataon lang sa Panginoon, walang aksidente sa Panginoon.
Mm-hmm.
Ang bawat isa sa atin ay itinakda ng Panginoon na maisilang sa daigdig at pinili niya tayo upang isang araw ay makilala natin siya bilang sariling tagapagligtas at gamitin para sa kanyang gawain. Nakaka-relate ang marami sa inyo sa kasaysayan ng Ate Lily sapagkat marami ang may pakiramdam na sila ay iniwan ng Diyos o sila ay latak, wala silang kabuluhan.
Mm-hmm.
Huwag po ninyo pakikinggan ang tinig na yon sapagkat hindi po ito galing sa Panginoon.
<laughs>
Sa Lumang Tipan, sa Aklat ng Kronika, ay may isang napaka insignificanteng tao, ang pangalan niya ay si Jabez. Na nung siya pinanganak ay pinanganak siya dahilan sa sakit. At kaya nga pinangalanan siyang sakit. Ang ibig sabihin ng kanyang pangalang Jabez ay sakit o hindi ginhawa o karamdaman.
Mm.
Subalit hindi natapos ang buhay ni Jabez doon. Tulad ng ating Ate Lily, pinaniwalaan niya at sinampalatayanan niya na may Diyos na siyang nasa likod ng lahat ng pangyayari. Katunayan ng kanyang dalangin na siya ay maging pagpapala at lumawak ang kanyang hangganan. At ayon sa banal na kasulatan, tinugon ng Panginoon ang dalangin ng lalaking ito. Tulad ng kapatid na Lily Timbol Yap, anuman ang inyong pinagdaraanan sa buhay, mga tagapakinig at mga manonood, huwag na huwag ninyong iisipin nagkataon lang kayo nakarating sa mundong ito.
Mm-hmm.
May dahilan ng Diyos. May layunin ng Diyos sa inyong buhay. Tulad ng ating kapatid na Lily, pinakamabuting buhay yung tanggapin natin si Kristo bilang sariling tagapagligtas at lumalim tayo sa ating pananalig sa ating Panginoon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nais namin bigyan ng kalakasan ng loob, lalo sa mga bata kasi, lalo pagka yung mga bunso, nakakawawa yan eh. Pero sa tulong ng Panginoon, nagkakaroon tayo ng naibang pananaw at nakikita natin na espesyal at natatangi tayo sa Panginoon sapagkat nilalang niya tayo para sa isang layunin. At Lily, na pagpala kami sa iyong kasaysayan at makakarinig pa kami ng ilang pang mga kasaysayan sa susunod na Sabado para naman marinig namin ang mga ginagawa ng Panginoon sa iyong buhay. Ingatan ka ng Panginoon. At nakikita ko na sa kabila na ikay lumaki na halos ay walang ama sapagkat laging nasa barko ang tatay, ano?
Mm.
Pero napagtagumpayan mo yon sa tulong at biyaya ng Panginoon. Ano man ang inyong sitwasyon, mga kapatid, malayo man ang inyong magulang o maaring para kayo napapabayaan, huwag ninyong iisipin na ang Diyos ay lumalayo sa inyo. Ang Diyos ay malapit at siya'y handang tumulong sa bawat isa.
Mm.
Kaya nais ko kayo bigyan ng kalakasan at pagpapalakas loob patungkol sa bagay nito. Maraming maraming salamat, Ate Lily.
Maraming salamat po sa inyo, Pastor and Ate Maru, at sa ating Panginoong Yesus.
Mm-hmm.
Napakabuti po niya.
Okay. Amen, amen.
Amen po.
The Lord is good all the time. At talagang very inspirational itong ating programa sa gabing ito at ang Panginoon ang ating source ng lakas at direksyon sa ating buhay.
Yes po. Yes po.
Talagang mabilis
<laughs>
lumipas ang panahon dito <laughs> sa ating programa. But Lord willing, babalik kami next week, Sabado, sa ganito ring oras at himpilan. At kami ay pansamantalang magpapaalam muna. Ito po ang inyong mga kaibigan, Ate Maru Cepeda Javier.
Marcelo po, kinakatawan ko na rin ang ating kapatid na Lily Timbol Yap at maraming salamat sa ating kapatid na Phil Lagtapon, ang ating engineer sa control. Tandaan ninyo, pagkasama natin ang Panginoon, tulad na sinabi ni St. Paul, I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya masasabi natin, sabay-sabay tayo, Ate Lily, Ate Maru, pagkasama natin ang Panginoon, ano man ang sitwasyon, ano man ang problema, sa tulong ng Panginoon, sabay-sabay tayo, we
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 can
can do it.
can do it!
Po.
Yuhu!
Praise God.
Maraming maraming salamat and we'll see you again next week. Bye-bye for now, mga kaibigan.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan.